Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Dahil sa ginawa ni Blaire na pinagtangkaan niya si Gigi sa mismong live interview nito, kaya sasampahan ni Gigi si Blaire ng kaso upang makulong na siya. Hindi na nga makakahintay si Gigi na makita niya si Blaire sa loob ng kulungan. Pero biglang dumating si Eric at sinabihan niya si Gigi na hindi na mangyayari iyan na makukulong si Blaire dahil pinalabas nila na may problema sa pag-iisip si Blaire at siya na mismo nagpa-admit sa mental institution. Habang si Blaire mas okay na sa kanya na nandito siya sa mental hospital kaysa sa loob ng kulungan. Ngunit si Gigi hindi pa tapos kay Blaire. Nag-uumpisa pa siya sa kanyang paghihiganti rito. Ipaparanas niya kay Blaire ang kanyang naranasan noon sa loob ng mental hospital. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Magandang Dilag. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.